Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat muli.
Ay, may nakaharap sa'yo?
Oo, tayo ngayon ulit ay bumalik sa bahay ni Madam Arlene.
Bumalik.
Kasama ko pa rin si Ate Monique. Hindi nyo na kami nakikita mga kalisen. Madilim. Madilim mga kalisen.
Ay, may aso rin.
Ah?
May aso nakaapit na.
May aso? Ay, may aso. Ang daming aso dito.
May dalawa.
Ang daming aso.
Ang lalaki ah.
Ang lalaki. Doon na lang tayo kaya dadaan.
Sumama niya
Oo, pagtiyagaan na lang natin kaysa, Diyos ko, Christmas na Christmas.
Dalawa pong yellow. Oh my goodness.
Ayun na. <laughs> Sabi nila, pag ano, makakakita ka daw ng aso, tapos, ano, mga kalisen, tumatahol sila at, totoo ba yon? Sabi nilang gano'n. Na kagatin mo daw yung dila. Oo. Kagatin mo daw yung dila mo para ano. Kaya lalong-lalo na sa mga nangangaroling tuwing gabi ay mag-ingat kayo sa mga aso ha. Di baling wala kayong mapaskuan, wag lang makagat ng aso. So nandito na po tayo sa bahay ni Madam Arlene Cacho. So dito tayo guys.
Nangangaroling po. Magbibigay na yan.
<laughs> So nandito na tayo guys. Sa bahay nila Ma'am Kabesh Vlog. Ayan guys, ang ganda yung ano nila, oh, mga Christmas Christmas nila.
Good evening po.
So ayan guys.
Oh my goodness.
Ah, hindi mabait yan. Ay! Ay! Mabait. <laughs> Sinalubong kami mga kalisen ng kanyang aso. Hello!
Good evening.
Hello! Anong pangalan ko? Ang cute yung aso niya mga kalisen. Ang ganda-ganda yung mga decoration.
Hindi rin siya galit. Parang natutuwa siya.
Hi! Welcome!
Sabi
Kabesh Vlog mga kalisen. So, eto yung bahay niya. Hi! Merry Christmas!
Ay, ang pinakamabait, pinakamagaling, mahal na mahal ko yung mga pusa niya. Thank you sa mga sumusuport. Talagang magaling mag-alaga ito ng tao, magaling mag-alaga ng hayop. Congratulations!
Thank you. Thank you, thank you so much. So, ayan.
pumunta kami sana dito. Oo.
Ang cute yung ano niya, guys.
Ba't nandyan sila, Edgar?
Ang cute yung ano niya, doggy niya.
Sino umuwi?
Hello!
Ako lang. Ako kami ni Kuya GR.
Ayan, kumusta ka na?
Thank you!
Kumusta ka na?
Nagpa-doktor, nagpunta sa SSS.
Pero naging blooming ka. Napansin ko yung buhok.
Para bumata.
Oo.
Oo, kung bata ka na.
Umislim ka ng konti pero okay na yan.
Parang ano, 20 years old.
Hindi, kailangan kong pumayat.
Mm. Oo, okay na yan, umislim ka.
Kasi hindi daw pwedeng mataba. Kasi daw yung likod.
Mataba, oo. Mm.
Kapait nyo naman. Ano ito?
Oo. Ayan mga kalisten, abangan nyo kasi mayroon akong upcoming premiere.
Dami alaga mo.
Ayan, ipi-premiere ko yung ano, yung Ingatan ang Kalusugan ngayong Kapaskuhan.
Anong oras ba ang
Ayan guys, oo, kasama ko din si Monica TV Vlog.
Hindi ba madilim yan?
Okay lang. Okay lang.
Sa bagay, alam mo, pinapanood siya ng marami. Ang dami niyang ano, comment.
Alo. Oh. <laughs> Thank you
Yes.
Oo, talagang natutuwa sila sa'yo.
so much.
Tapos sa mga comment pa nila doon, binasa ko, ang galing-galing niya, ang ganda na ng mga pusa niya, ang ganda. Di ba nakita mo yung mga comment?
Oo, oo. Ayan.
Panonood din minsan kita.
Abangan nyo mga kalisten, mayroon kaming upcoming premiere kay Kabesh TV Vlog about sa pangangalaga ng kalusugan.
Kaya pala, hindi kita napanood. Eh, ano ko talaga, naramdaman ko.
Upcoming premiere bago mag-Christmas mga kalisten, sana'y panoorin nyo po ang aming upcoming premiere vlog, paano pangangalagaan ang kalusugan ngayong Kapaskuhan. Ayan, so as you see, ang dami niyang mga jiggy bells. This is what you call jiggy bells <laughs> ni Kabesh TV Vlog. Ayan mga kalisen. So, basta, abangan nyo na lang kasi excited akong i-premiere ang aming collaboration ni Kabesh TV Vlog dito mismo sa kanyang bahay. Ayan guys, so ang ganda-ganda yung kanyang Christmas display. So ayan na lang muna mga kalisen yung ating update ngayong araw na ito. Oo, anumang oras na mapanood nyo yung aming vlog. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. And this is Inday YANNI, ang Reyna ng Tahanan, wishing you all the best this holiday season. And don't forget, pangalagahan ang kalusugan dahil ang kalusugan ang tanging susi para patungo sa ating tagumpay. O, di ba? Merry Christmas again! Abang kayo sa aking premiere with Kabesh TV Vlog.
Yes, susuportahan ko siya. Kailan yon?
Before Christmas, yung collaboration natin, ipipremiere ko yan.
Ah, sige.
Yes.
Talaga ah.
Yes, live na live yon. Okay, bye-bye mga kalisen.
So, bye, Kalisen. I love you. Good work. Good job.
Bye-bye.
Job well done.
And Monica TV Vlog.
Ate, thank you. Thank you, Kuya JR. I love you. And Kuya Edgar.
Bye-bye.